Hello mga ka-Star Up Joy. Alam nyo ba guys, ngayon ko lang na-realize na tama yung sinasabi ni Chinkee Tan dahil dito sa nabasa ko sa libro niya. Sobrang matulungin. Sobrang matulungin now, pulubi later. At nababasa ko guys, oh my God, talagang totoong totoo. So guys, papakita ko sa inyo.